Radyo Pilipinas Lucena, sir, ano po ang tugon ng pamahalaang nasyonal sa power outages po sa Occidental Mindoro? Power outages po.
Oh. Ay, sa ngayon, eh, nag, nagka, nagka-problema nga dahil hindi isang planta bumagsak. Ah, alam mo yun, dahil sabay sunod-sunod yan, sunod-sunod nag, ah, nag-trip kung, na, kung tawagin. Pero dahan-dahan naman bumabalik. So, ang, ah, ang ah, power supply natin ay sapat naman. Na, na, na red, na, nagkaka-red and yellow lang tayo na alert. Pero ah, sa kasalukuyan, nakikita namin dahan-dahan bumabalik sa normal na naman yan. Maayos na natin yung, ah, ah, yung mga naging problema, yung technical problem dun sa mga planta. At ah, maraming na, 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 nakikita ko sa sa news, eh, baka meron daw na nagsabotahe. Ah, pinag-aralan din namin yun, wala naman. Talagang ma- mabigat lang talaga ang load, hindi kinaya ng ano, tsaka nagka-technical problem na may, may pyesa ron na kailangan palitan. Kaya yun ang ginagawa ngayon, binabalik na dahan-dahan. Eh, eh, so far naman, meron konting nag, ah, yung mga iba nag-power outage, pero pagka naayos natin ito, pagka naayos natin yung nag, mga nag-trip na power plant ah, at saka mga substation, eh babalik na naman tayo sa dati.